Hello, Mascot! Kumusta? Hindi ka yata excited magta-training tayo? Wala, ka yata sa mood.
Wala sa mood.
Ano girls? Seryoso kayo? Hindi ah. Gusto ko to. Tara, training.
Okay, Mascot. Simula ngayon, araw-araw na tayo magta-training. Inspired kami sa mga boyfriends namin. Alam mo, ang sweet-sweet nila. Girls, ready na kayo? Oo! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Girls, talagang tayo ang the best. Talagang victory.
Bunnies are the best! Okay, girls, victory! V I C T O R Y! Victory! Bunnies are the best! Wait lang, girls. Sandali, ito-turn off ko lang to para hindi tayo ma-distract. Diana, na-turn off mo na ba? Ang tagal natin hindi nag-practice. Kinalawang na yata ako, hinihingal ako. Girls, sandali lang. Halika kayo dito. Bakit, Diana? Ano yan?
Girls, nagte-training tayo. Ano ba, makikipag-chat kayo?
Mascot, sandali lang. Girls, tingnan niyo to. Nagla-live si Smiley. Ito yung live stream niya, oh. Halika kayo, panoorin natin.
Guys, hindi kayo maniniwala. Bumili ako ng regalo para sa girlfriend ko worth one hundred thousand. Grabe, Smiley, napakagalante mo. Oo, pare, solid. True love lang ang makakagawa niyan. Wala na.
Wow! Ano? one hundred thousand para sa isang regalo? Hindi ako naniniwala. Hindi totoo yan. Mukha namang hindi siya magsisinungaling. Naka-live siya. Mapapahiya siya. At sino naman kaya yung girl na yon na bibigyan niya ng mamahaling regalo? one hundred thousand?
Diana, bakit interesado ka dyan? Di ba may bago ka ng boyfriend, si Marcus?
Mascot, pwede ba? Huwag ka na nga mag-comment dyan. Girls, ibig sabihin nakaget over na sa akin si Smiley. Hindi niya na ako mahal. May bago na siyang girlfriend. Diana, eh meron ka ng bagong boyfriend, di ba? Kalimutan mo na siya. At paano naman niya makakalimutan si Smiley? Hindi naman siya binigyan ng one hundred thousand na regalo. Never! Hindi naman sila namimigay ng ganong klaseng regalo, mga kuripot. Okay girls, mag-practice na tayo. Excited ako makita yung bago niyang girlfriend. Ano kayang itsura?
Okay, tuloy-tuloy na ah. Wala nang magpapadistract.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
O sige Romeo, sabihin mo kay Uncle Mike, ano ba nangyari sa'yo ha? Uncle Mike, nakipag-away po ako. Ano? Nag-away po kami ng boyfriend ni Diana. Sorry, hindi ko na po uulitin. Magpapakabait na ako. Si Diana na naman. Ano, nag-away kayo ni Smiley? Hindi po, Uncle Mike. Nag-break na sila ni Diana. Nag-away kami ng bagong boyfriend ni Diana. Mas nakakainis siya. Ang yabang-yabang. Romeo, iho, alam mo, nung bata ako na in love din ako. May karapatan ka rin naman ma-in love. Pero dapat mag-iisip ka. Uncle Mike, in love na in love po ako. Nababaliw ako dahil kay Diana. Baliw na baliw ka kay Diana. Pinaglalaban mo siya, pero siya wala siyang pakialam sa'yo. Uncle Mike naman, wag mo ako sigawan. Payuhan mo ako, anong gagawin ko kay Diana? Romeo, iwasan mo si Diana. Ayun ang gagawin mo sa kanya kasi aawayin ka ng mga boyfriends niya. Wala akong pakialam, Uncle Mike. Paglalaban ko yung mahal ko.
Teacher Mike, may problema tayo.
Teacher Mike, ang problema yung babaeng to.
Pwede ba? Huwag kayo magsigawan.
Romeo, sandali lang ah. Hindi ko pa nga naayos yung problema ni Romeo. May problema rin kayo. Ano ba?
Teacher Mike, ayoko na. Ayoko nang ilid yung choir. Yana, bakit ka ba nagagalit?
Teacher Mike, listen. Kumakanta ako. Tama naman yung pagkanta ko. Pitch perfect ako, Teacher Mike. Sabi ng Laylang yan, sintonado daw ako. Ryan, si Layla yung choir leader. Makinig ka sa kanya. Maniwala ka sa akin. Kapag sinabi ni Laylang mali ka, mali ka.
Hindi, Teacher Mike. Lagi niya kaming sinisigawan sa practice. Lagi siyang galit. Yana, hindi ako sumisigaw. Nag-e-explain lang.
Hindi, no? Sigaw ka na sigaw para kang baliw. Ryan, huwag kayo paapekto sa sigaw ni Layla. Gusto lang niya kayo matuto. Romeo, tignan mo si Layla. Siya dapat. Good girl. Uncle Mike, ano ka ba? Maldita yan eh. Hindi siya maldita. Smart girl siya. Layla, please. I will try my best.
Hindi. Layla, ano ka ba? Huwag kang ganyan. Teacher Mike, wala na tayong choir dito sa school. Sumasakit na ang ulo ko sa mga tao na to. Ayoko na. Sumasakit yung ulo mo dahil sa amin?
Sabi na sa'yo, Uncle Mike, maldita siya eh. Yana, Ryan, lumabas na kayo. Layla, maiwan ka.
Okay, Teacher Mike. Ikaw lang naman ang bilib dito eh. Tara na. Teacher Mike, anong gusto mong sabihin?
Layla, baka pwede mong samahan yung pamangkin ko. Na-inlove siya kay Diana. Alam ko, sasaktan lang siya ni Diana. Pwede mo bang gawin yon?
Okay, Teacher Mike. So?
Uncle Mike, anong ginagawa Sige na, Romeo.
Sige mo.
Samahan mo si Layla sa cafe. Mag-hot chocolate kayo. Magkwentuhan kayo.
Okay, Teacher Mike. Tara na, Romeo. Anong gusto mo? Hot chocolate o coffee?
Hindi kita patatawarin, Uncle Mike. Romeo, magpapasalamat ka rin sa akin isang araw. Go, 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 go! Sige! Go! Harangan mo, harangan mo.
O yan na, yan na. Hindi, hindi pa, hindi pa.
Makakascore na tayo. Yan na!
Oh my God, nandito yung mga boyfriends ng mga rebels. Tara, kausapin natin sila.
Tara.
Okay, sige, sinong lalapit? Ikaw, Shenya, puntahan mo. Ako? Bakit ako? Kasi gusto mo silang makilala, di ba? Sige na. Ano, gusto ko silang makilala? Hindi, no. Hindi ko sila type. Oh my God, gusto ko yung nakaputi, ang cute. Gusto ko yung naka-colored hoodie, ang gwapo. Ikaw? Ako, gusto ko yung boyfriend ni Diana. Alam mo, Blandy, ang weird mo. Bakit ba gusto mo yung mga boyfriends ni Diana? Wala lang, baka pareho kami ng taste. Sige na, puntahan mo na sila, Sophie. Ako? Oo, mga duwag talaga kayo. Kumusta, boys?
Kami ba yung kausap nyo?
Kami ba yung kausap nyo?
Oo, kayo. May hinihintay ba kayo? Wala yata kayo dito kahapon. Baliw! Nandito sila kahapon. Absent ako kahapon.
Ah, hinihintay namin yung mga girls. Wala ba kayong training ngayon?
Kakatapos lang mag-training. Kami yung coolest cheerleaders dito sa school. Huwag ka nga magsinungaling. Hindi naman tayo yung coolest cheerleaders dito.
Kung cool kayong cheerleaders, sige nga mag-split kayo. Oo, yung mga bunnies, kayang-kaya mag-split.
Ah, sorry, hindi pwede. Naka-skirt kami. Kung naka-leggings sana kami, okay lang. <laughs> Ah, boys!
Nandito na nga itong mga bakulaw na to.
Amoy pawis pa ako. Oo nga, intense yung workout namin. Anong ginagawa ng mga frogs dito? Boys, kinausap niyo ba yung mga frogs? Anong pinag-usapan niyo?
Wala, tinanong nila kumusta daw kami.
Boys, kung gusto niyo kami makita mag-split, okay lang magle-leggings kami. Anong split? Anong sinasabi niya? Pwede ba, frogs? Umalis na kayo dito. Magpapalit na kami ng damit. Alis. Okay, boys, umalis na rin kayo dito. Magpapalit daw sila ng damit. Tara na.
Frog, sandali lang. Nagpapakyut ba kayo sa mga boyfriends namin, ha? Sila yung nagpapakyut. Boys, ano pang ginagawa niyo? Lumabas na kayo, magpapalit na sila. Boys, hintayin niyo kami sa hallway. Sandali lang kami. At huwag niyong kakausapin yung mga frogs. Boys, totoo ba yon? Kinakausap niyo yung mga frogs? Di ba sinabihan na namin kayo?
Eh sila yung makulit, lumalapit sa amin eh. Oo nga, Diana. Ang dami nilang tanong sa amin eh.
Okay guys, punta na kayo sa hallway. Basta huwag niyo silang kausapin, ha?
Okay, guys, tara.
Boys, sandali lang kami!
Girls, okay na okay yung practice natin. Mauuna na ako sa cafe ah. Magka-carrot juice ako.
Girls, naiinis na talaga ako sa mga frogs na yan. Gusto nilang agawin yung mga boyfriends natin. Subukan lang nila. Sasabunutan ko sila. Wag na wag nila akong gagalitin. Kayang-kaya ko sila kahit silang lahat. Talagang ang laki ng inggit nila sa atin. Gusto nila maging tayo. Mary, hindi sila magiging tayo. <laughs>
Okay, yung mga basketball players, bigyan mo ng latte. Sige rin naman, pepperoni pizza.
Ready na ba yung order nila?
Wala pa, niluluto ko pa lang.
Bilisan mo, nagagalit na sila. Ang, ang tagal, tagal naman ng order, nagugutom, nagugutom na kami.
Sige, akong bahala. Ice, nasaan na yung pizza namin?
Oo, ginagawa na. Alam mo ba, kahit kumain ako ng marami, hindi ako tumataba.
Oo nga, Karina. Parehong-pareho tayo.
Oo nga, Kev. Nakikita ko nga yung mga muscles mo.
Ah, girls, maiba ako. May resulta na ba yung casting? Na-announce na ba?
Hindi pa. Pero siguro after ng klase, feeling ko makukuha ako sa music video. Ako, ewan ko. Ang pangit ng sayaw ko kahapon.
Karina, hindi mo kasi ginawa yung mga tinuro ko sa'yo.
Romeo, bakit ba tense na tense ka? Relax.
Ganito talaga ako. <laughs> Tingnan mo yung bonjing. Sino yung kadate niya? Yari. Mukhang takot na takot eh.
Boys, hindi ba kayo kakain?
Pizza. Mamaya, kakain kami. After ng lesson pizza, merong party dito sa cafe. Bibigyan ko kasi ng regalo yung girlfriend ko.
Wow, so order ka ng marami mamaya?
Oo, marami. Smiley, wala akong masabi sa'yo. Ang mahal nung binili mong regalo. Kahit naman ako eh, kung may pera akong ganun, bibili ako ng regalo. Guys, pambili ko ng kotse to. Pero instead, pinambili ko ng regalo para kay Diana. Babawiin ko siya. Tawag dyan, pag-ibig. Pag-ibig!
Ayun siya, nakaupo doon, tara.
Guys, love.
Kanina ka pa namin hinahanap.
I don't believe this. Papalitan mo na ako.
At bakit? Anong kailangan niyo sa akin? Umupo na kayo dito, dali. Romeo, relax ka lang. Alam mo, Layla, hindi maganda yan. Ipagpapalit mo si Ryan kay Romeo. Ano ka?
Layla, talagang tinanggal mo na ako? Guys, hindi. Mali kayo.
Hindi ko isasama sa choir si Romeo. Nagde-date kami actually. Istorbo kayo.
Ano? Date to?
Ah, nagde-date kayo.
Ah, nagde-date kayo.
Eh bakit hindi mo naman sinabi agad? Ryan, umupo na tayo. Alam mo ba yung ex-boyfriend ko nakahanap na daw ng bagong girlfriend? Binili niya ng regalo worth one hundred thousand.
Diana, apektado ka ba doon?
Ah, hindi, hindi. Nakwento ko lang. Yes, Diana. Nakwento mo lang na meron siyang bagong girlfriend. Pwede ba, Diana? Huwag mo na siyang isipin. Hindi ako makapaniwala. one hundred thousand. Napaka-special naman ng girlfriend na yan. Marcus, boys, ibibili niyo rin ba ng mamahaling regalo yung mga girlfriends niyo? Yung worth one hundred thousand. Slava?
Mary, Part-time musician lang ako. Wala akong ganong pera, no?
Anong magagawa ko kung hindi mo naman afford? Ikaw, Igor.
Sige, next year, bibili kita worth one hundred thousand.
Next year pa, maghihintay pa ako. Eh, ikaw, Marcus.
Diana, ilang araw pa lang tayo nagde-date. Ba't puro regalo na?
Anong ibig mong sabihin? Eh bakit yung ex ko? Bago lang sila ng girlfriend niya pero may regalo agad.
Girls, mga teenagers kami. Wala kaming one hundred thousand.
Tama ka. Pwede mo naman ako bigyan ng murang regalo basta hindi ka katulad ng Smiley na yan. Sinungaling. Hello, Rebels! Sorry, iistorbohin namin kayo. May sasabihin lang kami.
Diana, hanap ka ni Smiley.
Losers, unang-una, kakatok kayo bago kayo pumasok sa dressing room. Pangalawa, sabihin niyo sa Smiley na yan na wag niya na ako hanapin. Ayaw ni Marcus. Di ba, love?
Oo naman, babe.
Diana, ikaw na lang magsabi sa kanya.
Diana, hihintayin ka daw niya, ah.
Alam niyo, Rebels, alam ko it's none of my business, pero hindi kayo bagay ng mga bago niyong boyfriends.
Gigi, tama na yan.
Ano ba?
Lumabas na tayo.
<laughs> Boys, huwag kayo makinig kay Gigi. Lagi siyang nakakatawa. <laughs> Hindi ko pupuntahan si Smiley. Magto-toilet lang ako, Marcus. Sandali lang. Huwag kang mainip dyan. Diana, magto-toilet ka?
Babe, bilisan mo ah.
Oo, Kitty, sa toilet. Sasama ako, Diana. Igor, sandali lang.
Maghihintay ako.
Nat, naiisip mo ba yung naiisip? Yes, Mary. Boys, sasama ba kayo sa practice namin mamayang gabi?
Oo naman, hahatid pa namin kayo.
Diana, akala ko ba sa toilet ka pupunta? Kitty, gusto ko lang kausapin si Smiley. Bakit bibigyan niya ng mamahaling regalo yung bago niyang girlfriend? Okay, bahala ka.
Guys, worth ng regalong to, one hundred thousand. Aha. Anong aha? Kapag nakita ni Diana to, babalik na siya sa akin. Smiley, good luck. Kayang-kaya mo yan.
Hi, Smiley. Pinapatawag mo daw ako, sabi ng mga losers.
Go, bro.
Anong gusto mo? Smiley, bilisan mo. May naghihintay sa amin. Oo.
Oo, pinatawag kita. Meron ka bang idea bakit?
Siyempre, gusto mong ipagyabang yung regalo mo sa bago mong girlfriend. Alam namin, one hundred thousand. Oo, nakita namin yung live stream mo. Masyado kang show-off.
Oo naman, may karapatan ako mag-show off. Tignan nyo naman yung laman ng box na to.
Hmm, okay, sige na nga. Mamahalin yung mga yan. So, ano ngayon? Diana, yan yung gusto mong alahas, di ba? Oo, Kitty. Iniinis niya talaga ako.
Oo, Diana, iniinis talaga kita. Tong regalong to, para sa the best girl lang. At ikaw yun, Diana. Para sa'yo to.
Oh my God, Smiley. Seryoso ka? Para sa akin yung mga alahas na yan? Diana, hinihintay ka ni Marcus. Smiley, mm ayoko. Sana bumili ka na lang ng kotse. Aalis na ako.
Anak ng pating, sana bumili na lang ako ng kotse. Hindi naman niya kinuha tong regalo.
Oh my God, guys! Binili ni Smiley yung gusto kong alahas. Imagine, ang mahal nun. Para sa akin daw. Pero hindi niya mabibili si Diana. Loyal ako kay Marcus. Okay? Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys! Kitty, tara na. Hinihintay nila tayo.
Smiley, anong balita? Guys, hindi niya tinanggap yung regalo ko. Pare, sorry. Sana bumili ka na lang ng kotse. Baliw talaga ako. Smiley, bigay mo na lang kay Mami yan. Ibibigay ko nga kay Mami eh.
Si Smiley? Ah, sandali, nakalimutan ko. Oo, yung ex ko. Binili niya ng mamahaling regalo yung girlfriend niya. Ay, Leila, hindi maganda yung ginagawa mo. Pinagpalit mo si Ryan kay Ro. <laughs>